Ang kauna-unahang footbridge sa Puerto Princesa City at sa lalawigan ng Palawan, binuksan na sa publiko araw ng Huwebes. Ang infrastructure project na ito na pinondohan ng 12 million ay sinimulan noong 2021 ng 3rd District Engineering Office ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa pamamagitan ng opisina ni 3rd District Representative Gil Acosta Jr. Sabi ni Acosta, ang proyekto ay makakatulong sa pagluwag ng daloy ng trapiko dahil mayroon ng footbridge na tatawiran ng mga estudyante at publiko. Sinabi din niya na susunod na mga proyektong kagaya nito ay ilalagay sa San Pedro, San Jose at Tiniguiban.
Congratulations, lungsod ng Puerto Princesa. First pa lang ho ito, sunod naman yung San Pedro, San Jose, Tiniguiban. Matagal ho tayong nangarap, mga kabarangay, na magkaroon ng ganito.
Ang plano naman na pagdagdag ng footbridge ay sinuportahan ni DPWH Regional Director Engineer Gerald Pacanan at sinabi na sisikapin nilang mabigyan ito ng pondo. Dumating din sa pagbubukas nito sina DPWH Assistant Secretary Engineer Wilfredo Malyari, Undersecretary Engineer Roberto Bernardo at Engineer Maximo Carvajal. Ganon din sina City Councilor Elgin Damasco at Jimmy Carbonell.
Marami pong sinabi si Cong na possible na lalagyan pa natin ng mga footbridges.
Yes, thank you!
We will assure you na gagawin po natin yan na maisama sa funding at saka gawin natin sa lalong madaling panahon. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Samantala, nangako naman ang kapitan ng Barangay San Miguel, Russell Gloriani, na pangangalagaan nila ang inilagay na proyekto sa kanilang barangay.
Asahan po ninyo na amin po itong babantayan, pangangalagaan, para ho sa mga darating na panahon ay marami ho ang makinabang ng mga proyektong para po sa mga barangay. Maraming salamat, mabuhay po tayong lahat.
John Magdayaw, Palawan News.